Ayan, sundo tayo ng anak natin pero mag-ask pa ng ten minutes kasi maglaro muna sa mga kaklase niya. Hi guys, kauwi lang namin ni Lincoln. Ayan. So ako yung nag-ano, naghatid. Tapos mga one, so three o'clock na, three thirty na. So hinintay ko na lang siya matapos kasi yung ako na lang yung kumuha ng order ko kasi tumawag na yung ano, um, J N T na papunta dito sa bahay, pero mga afternoon na, sabi ko daanan ko na lang. So ayan, nakuha ko na yung ano natin. Ayan. Yung sunog, oh, yung ano ng mantika. Siguro mawala na to before yung graduation ni Lincoln. So ayan, nandito na yung ano natin, parcel. So first time ko nag-order sa Temu. So ayan, tingnan natin. So dito lang ako sa bed kasi hindi pa ako nakabihis. Ayan, nakaano pa tayo. So tingnan natin yung ano natin. Ayan. Naalala niyo yung post ko na ano, may in-order ako sa Temu. So dumating talaga siya eight, between eight to twelve. So ayan, tingnan natin kung uh, ganun ba din talaga sa picture na pinost nila.
So, ito yung order ko noong ano. Ayan. Hmm, ganda. So, ayan na guys. So, ayan, ito yung order natin. So, gamitin ko to sa ano, sa dress ko. Yung dress ko, ano lang. Ah, uh, may nabili kasi ako sa ano, ukay-ukay. Mahilig kasi ako sa ukay-ukay. Mana ako sa nanay ko. Mahilig sa ukay. Ito, ukay-ukay lang din to. Yan. Yan, ukay-ukay yan. Yan, ukay. Yan, ukay-ukay din yan. So, ayan. Andito na yung ano natin. So, may, so, ang isuot ko kasi sa ano ni Lincoln, sa closing, yan, ukay-ukay. Ukay-ukay, so I don't care. Basta ukay-ukay, mahilig ako sa ukay-ukay. Tapos, yan. Maganda. Ganyan. Yan. So, ito yung, ala, kasi kaya ito sa akin. Eh? Okay. Yan. So, ito yung pares natin sa ano. Yan, ganda. So, first time natin mag-order sa Temu. Ayan, maganda siya guys. Yan. Tapos yung, oh, yung expectation mo, ayan. Yung nasa picture, yun talaga. So, mas maganda. Ilan ba to?
Anim. So, ano lahat? one hundred ninety-five lang. Free shipping. So, yan. Malaki. Ayan. Gusto ko yan malaki. Ang ganda ng product. Siguro hindi ito mag-ano. Ay, hindi siya yung madaling maano. Yung maligti ba? Ito din. <laughs> Ano bang forma ko dito? Ay, ang ganda guys. Ang ganda. So, malalaki talaga siya. Yan. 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 Ano pa? Nakaano man ako dito? Yun. Ayan, malaki din. Yan. Kasi mahilig ako sa, mahilig kasi ako sa ano.
Mama.
Yan. What, mama?
What? Mama, my my friend Wee Wee, he gave me my bag because it was there to the other house.
Hmm. He, he give you the?
It my bag, it, it was there in the, his house.
What bag?
Mine.
Gusto ko ito, oh, sexy. Mama, show them.
I want this one's mine.
Show. Ay, that's for mama's hair.
Oh.
Show them, show them.
Look at this, guys. I will show me. I will show you my opposite.
<laughs> What is that? Huwag ganyan daw. Ayan.
I got double.
So, anim. So, try natin.
Mm.
So, mas maganda. Free shipping na siya, guys. Uh-uh. Mama, can you...
Mama, look.
No, not like that, Mama. Mama, can you check? Can you check?
Huh? Like what?
Do like this. Can you check at the back? If nice. Look at, look at Mama. Do, do like this. Do like this at the back. It's nice. Can you see? It's...
I
Di ko makita. Ayan. Ganda. Ayan. Kasi mahilig ako sa mga ganito, mga ipit-ipit. Lalo na pag mamadali kapag umaga. Yan. Ayan. Ganda. Sila ng kulay. Pareho ba? Yan.
Din. Ito daw. Kasi, ayan. Okay. Ayan, try natin to. Try natin tong, try natin tong ano. Okay. Maganda. Pero, pero maganda siya lahat. Yung product nila maganda. I think nandi, nandun din to sa ano. Ito, napaka ano, napaka-hold niya. Mag-hold talaga siya. Yan. Yan. So, yan guys. Pero ang isuot ko itong ano. Ito ah. Gusto ko yung design. Gusto ko yung design niya. Ayan. So, ayan. Gusto ko yung design niya kasi. Kaya yun yung isuot natin. So, yun. Rate natin ay yung expectation natin na darating. Yun talaga. Hmm, gusto ko. So, ito yung ano natin. Ito yung i-belt ko sa ano ko. Dress na ano lang, ukay-ukay rin. Ukay-ukay. Tapos ko nang nalabhan, hindi ko pa naplansa. So, ayan. Yun yung isuot ko sa ano ni Lincoln. Um, closing. So, ayan. So, as a nanay, biwais na lang tayo sa mga budget-budget. Lalo na tayo ang mag-budget talaga. Lalo na tayo ang mag-budget talaga pag ano, nanay na tayo. So, ayan. So, ito, napaka-useful to lahat. Yung nabili ko na ano, parang strawberry yung design. Wala na, nasira na. Dito ko lang nabili sa amin. Sa lugar namin. Pero ito online. Yung ano niya, hindi madaling mag ano, mag, yung mag-click ba, mag, hindi, siguro, I think hindi siya madaling mag, ano, ma, kasi ma, ma-bend siya, parang rubberized pa rin yan. Rubberized yung ano niya. Hindi madaling maligti sa Bisaya. Ito, hindi ko alam. Hindi ko lang alam to. Pero, careful na lang. Mura lang, mura lang naman. Pero, yan. Useful sa atin na mga nanay na minsan wala nang suklay, diretso na lang natin. Ganito yung buhok natin. Pag may mga ginagawa tayo, lalo na pag nanay talaga. Lalo sa mga nanay na may mga baby, minsan wala na talagang ano. Kaya doon ko talaga may maraming mag-trending minsan na
Pag nanay wala nang suklay. So yun. Isa na ako dun. Minsan wala na talagang suklay. Diretso ko na lang ganyan yung buhok ko. So yan. Yan yung ano natin video for today. Nag-haul lang tayo sa ano, first time na order natin sa Temu. Gusto ko sa ano, mga online. Mahilig ako sa mga pangkusina talaga. Kasi minsan kusina talaga yung ano ko. Hindi ako mahilig sa mga gamit sa sala, sa kwarto. Mas mahilig ako sa mga gamit sa kusina. Kaya pag pumunta kaming ano, pag saan kami pumunta, pag uwi namin, ang mabili talaga namin number one ay gamit sa kusina. So ayan guys, nakabihis na tayo. Ayan. At wearing, ito yung ano natin. Ito yung clip na suot natin. So ayan. Ngayon, ang gagawin ko ay mag-ano ako ni Lincoln. Liguan ko. Kasi P E nila kanina at mag-review at mag-review kami kasi exam nila next week. Ayan guys. Kain ko muna yan. May malit siya nakalaha kasi bumili kami ng ano, hotdog sa labas. Tapos kumain siya ng hotdog. So yan. Ito muna magtapos yung vlog natin for today kasi yan. As a nanay, maraming gagawin. Hindi mo na mabilang yung mga gagawin mo sa bahay. Kasi parang wala lang. Nasa bahay paikot-ikot. So yan guys. So dito muna magtapos yung vlog natin for today. And see you in our next vlog. Bye!
Thank you for watching guys. See you in our next vlog. Bye!